Choco, gabi na, tulog ka na, hindi uuwi si ate, bukas na uuwi. Tulog ka na. Tulog na. Bukas uuwi si ate. Tulog na. Tulog na ikaw. Hindi siya mapakali, guys, kasi wala ang ate. Oh, tulog na. Bukas pa uuwi si ate. Lagi lang siyang nakatingin sa pintuan. Kawawa talaga ang aso kapag yung mga iba nire-rehome kasi hindi na kayang alagaan. Okay lang naman yung ganong idea kaysa naman pabayaan mo lang dyan sa bahay nyo. Yung iba iniiwanan sa bahay, lumilipat ng ibang bahay, naiiwan ng aso. Pero guys, promise, tingnan mo itong aso namin, oh. Umalis yung anak ko. May inasikaso, tapos bukas pa ang uwi. Ayan siya, oh, lagi lang siyang nakatingin sa pintuan. Ayan, oh. Samantalang yung mga pusa namin, walang pake. Ayan lang sila, oh, pakalat-kalat lang. Si Choco, lagi lang nakatingin sa pinto. Ganon din tong si Laba, oh. Ayan. Si Itim laging nasa ilalim ng pintuan. Ayan, oh. Nakatingin lang sila lahat sa pintuan. Kapag ka may nagbukas ng gate, pupunta siya sa may pinto. Akala niya nandyan na ang ate niya. Ayan, oh. Tulog na, Choking King. Bukas pa uwi ni ate. Ayan. Ganyan lang siya. Yan ang kaibahan ng aso sa pusa. Ang pusa, pag iniwanan mo, relax lang. Ayan sila, oh, kumakain. Kumakain lang sila. Ayan, ayan si Kisame. Samantalang si Siopaw, ayun, nagpapasaway, nasa lababo. Siopaw, andyan ka na naman. Shh! Yung mga hinugasan kong plato dyan, malaglag ha. Alis dyan. Ayan oh. Ayan oh, uupo pa yan dyan. Ayan, siguro nalalamigan siya dyan, maganda. Pasaway lang siya mamaya. Yung mga plastic na pinagtanggalan ko ng mga gulay, hahakutin na niya yan sa sahig. Ayan. Kisang! Kisang! Ayan si Kisang. Si Choco, pabalik-balik dito sa akin. Ayan na naman siya, oh. Gabi na, guys, mga magte-10 na, 10 to 10. Ayan.
Choco! Choco! Kakagupit mo lang eh. Nangangalumata ka na, kakaintay kay ate. Ayan. Yan si Choco. Si Siopaw nasa lababo. Hindi mo naman masasabing naiinitan kasi bukas naman ang ayan. Bukas naman ang aircon. Tapos nandun siya sa lababo, hindi siya giniginaw. Ganyan guys, kapag kulang kami, ganyan sila. Pero bang iniisip nila, nasaan kaya ang ate ko? Di ba nagpaalam naman ang ate? Di ba nagpaalam sa'yo? Si Choco talaga guys ang sobra. Yan. Hindi siya umaalis sa may tabi ng pintuan pag di mo tatawagin, nakakaawa. Lahat sila o nag-aabang. Sa ilalim ng pinto. Ay, ay, kisame, wag mo. Ay, psst! Ay, uminit na naman ang ulo. Mainit pati ang ulo niya. Choco, huwag mong ginaganon si Kisa. Pag may sinaway ako, sasawayin din niya. Ayan, umakyat na tuloy si Kisa sa upuan. Di mo na yan maaabot. Yan o, mainit ang ulo, wala si ate. Shh! Huwag maingay, gabi na. Magagalit ang kapitbahay sa'yo dyan. Choco! Choco! Halika dito. Basta may kumaluskos sa labas. Ayan. Maingay na yan. Ganon ang aso, guys. Kaya, yun nga, naputol yung kwento ko na kapag may mga nire-rehome, kawawa. Kasi syempre, kumbaga yung attachment sa inyo na unang owner, eh talagang ando na yun eh. Ando na yung bonding, ando na yung napamahal na siya sa inyo. Tapos pag ire-rehome, hindi ko maubos maisip yung maiiwanan nating parang kumbaga magkaka-anxiety pa yung aso. Tapos, madidepress din. Lahat na malulungkot sa isang madaling salita. Siyempre, hahanap-hanapin niya yung dati niyang amo eh. Diba? So, mapapaamo nyo rin naman yan kasi bigyan nyo lang ng pagkain yung mga yan, aamo pa rin yan. Pero yung unang owner niyan, di talaga nila makakalimutan yan. Kaya nga, loyal sila eh. Man's best friend. Kasi hindi sila madaling makalimot. Hindi katulad ng tao. Pag may nakitang iba, limot na yung dati. May kaibigan ka, di ba? Lalo na yung mga kaibigang With benefits. Pag may nakitang ibang mas malaking benefit ang makukuha doon, makakalimutan na nila yung dati. Ganon yun. Parang sample lang. Pansinin nyo. <laughs> Parang may ganong hugot pa eh. O, di ba? Di ba ba? Siya ba o? Wala lang imik yan. Pero malungkot yan. Choco! Ganyan lang sila, guys. Kaya, halimbawa, hindi talaga natin maalagaan ang aso, wag na lang tayong mag-alaga. Kunyari, may magbibigay ng aso sa inyo, tapos kukunin nyo rin. Tapos, hindi nyo naiisip na yung responsibility, yung commitment sa aso, pag nagkasakit, pagkain. Hindi naman kasi porkit kumuha tayo ng aso, hanggang doon na lang yun matatapos eh. Tapos pag nagsawa tayo kasi hindi na cute, papamigay na lang ulit. Parang wala namang puso yung ganon. Yun lang, guys. Maya-maya ulit oh, andun si Choco sa may pintuan, hindi na makita. Nakadikit lang siya doon. Yan. Pagka kasi nasanay siya na umuwi ang ate niya ng ganitong oras. Pero hindi nga kasi siya uuwi. Ang lakas pa ng pang-amoy niyan, kahit na nasa kalagitnaan pa lang siya ng kalsada, alam na niyang nandyan. Siguro naaamoy niya. Eh ngayon wala, di niya talaga maaamoy. <laughs> Kaya yun. Yun lang ang kwento ko, guys. Walang kwenta. Kaya minsan parang, yun nga, naiisip ko na, paano kaya na hindi nakukonsensya o nababagbag ang damdamin ng mga taong pinamimigay na lang yung alaga nila dahil hindi na cute, sakitin na, hindi na maalagaan. Diba? Sa akin siguro, ewan ko lang kasi siguro pagka wala talaga. Kaya nga yung mga iba sabi eh, yung mga nakakariton lang, minsan apat-apat na aso ang alaga. Minsan sasabihin ng iba, hindi naman nila afford na magpakain ng aso, sarili nga nila, hindi na nila mapakain, nag-alaga pa ng aso. May point naman sila doon, pero yung mga inaalagaan kasi nila, yung mga inaayawan yun eh, yung mga nasa kalsada na lang natuta na marurungis, tapos inalagaan nila, tumaba, na wala naman silang maibibigay kundi pagmamahal lang, na kapag nagkasakit di naman nila maipagamot nga, kasi nga sarili nga nila din pag nagkasakit mahirapan silang ipagamot, di ba guys? Kasi nga, yun nga, yung karamihan ng ganyan, yung mga nasa kariton, nagbabasura ang hanap buhay. O yung kita nila sa pagbabasura ngayong araw o kaya pangongolekta ng karton, pangkain na nila yun ngayong araw. Kinabukasan na naman, hahanap na naman ng iba. Diba?
Minsan, may mga rason din naman. Oo nga naman, ba't pa sila kumuha ng papakainin nila, pampabigat lang sa buhay nila yon. Pero nga kasi mahilig sila sa aso, naawa sila sa aso. Dahil pagala-gala lang, inampon na nila. Ayan o, si Choco, oh, tingnan mo. Yan ang patotoo na kapag kakulang kami dito sa loob ng bahay, hindi siya mapakali, guys. Nakakaawa. Kaya siguro yung mga kakilala ko na ano, may alagang aso. Tapos, kunyari nag-abroad, doon na nagtrabaho, naiwan yung kanilang alaga. Lalo pag Shih Tzu, guys, masyado silang maramdamin. Talagang nagkakasakit, siguro dahil sa sobrang lungkot. Kaya, nung kami eh, nabuntis nga, aksidenteng nabuntis yung alaga kong aspin. Nung ipaparehome na, talagang hindi ko magawang iparehome kasi sobrang nakakalungkot. Siguro yung makakaintindi lang sa akin, mga siguro 5 days before na kukunin na yung aso namin, iyak ako ng iyak, nalulungkot ako, parang nakukonsensya ako na baka mapabayaan, hindi mapakain ng maayos, ituta pa. Kaya hindi na lang namin pinamigay. Siguro makakaintindi lang sa akin yung kapwa ko rin na mahilig sa aso, ganun ang ugali. Yung iniisip ba yung mga bukas ng aso kung ano ba mangyayari. Yun. Kasi nga napagmamasdan ko dito sa mga alaga kong aso, pag isa sa amin ang wala, ganyan sila balisa. Parang mga bata ba? Parang yung anak ko nung bata pa, pagka darating ako galing sa trabaho, parang miss na miss ako, ganyan. Ganun din ang aso, guys. Pagka darating kami, sobrang saya nila kahit na wala kang pasalubong, talagang ang saya-saya nila. Hindi ko mawari kung anong saya ba na talagang sasalubong sila sa'yo. Kahit na pag-alis mo, pinagalitan mo pa kasi makulit. Pagdating mo, talagang masaya sila. Wala silang katulad sa ating tao na masama ang loob, nagtatanim ng galit. Sila hindi eh. Talagang unconditional talaga yung love nila sa amo nila. Yan o, si Itim o. Lahat sila sa mga pintuan nakatingin. Yan. Kaya, sana guys, sa mga ibang makakapanood nito, wag na lang tayong mag-alaga ng aso kung hindi natin maibibigay yung pagmamahal nila sa atin back. Paano ko ba sasabihin yun? Kasi, katulad ng mga iba, pag hindi na cute, yun nga, ipapapound, hindi na aalagaan. Parang nakakaawa, di ba? Parang ilagay mo yung sarili mo sa kanila, minsan nakakadena lang, nakakulong. Ako guys, talaga nagkukulong ako ng aso, lalo pag may bisita kami rito. Pero saglit lang. Kasi wala naman talaga kaming kulungan, nagkaroon lang dahil nawala na kami ng isang aso na stroke. So, yun lang. Kaya, Pagka nag-alaga ka talaga ng aso, para ka rin nagka-baby. Magastos sa pagkain, papagamot mo pag nagkasakit. Yan. Minsan nga marami akong nakikita sa ibang page eh, talagang pinanghihingi nila yung aso nila ng pangpagamot. Kasi wala silang kakayahang ipagamot. Kung meron man, kulang. Kasi mahal talaga guys magpagamot ng aso, lalo sa vet. Pag na-confine ng aso, parang bata rin. So yun lang guys. Bye-bye.